Guys, may nagpadala sa atin, no? Isang followers natin kasi hindi daw kayang buhayin. Ito daw yung tinatawag na ibon na ano, yung sal-ing. Baka makalipad.
Wow.
Sisiw pa guys. Dalawa. Wow. Sabi na nagpadala guys, nagsasalita daw ito. <laughs> Oo, laki nila. Nakuha daw nila sa niyog. Yung patay na niyog na nagputol kasi nila ng niyog. Tapos hindi nila napansin na may pugad ng ano ng sal-ing na ibon. Ito guys, oh, dalawa. At saka bumili na rin ako ng pagkain nila. Ito. Ito yung mixed fruit soya yung binili ko para sa kanila. Gutom na guys kasi ang layo pa ng travel nila. Pinadala pa sa akin. Ito nakakiro po. Dikyam Vlog. Guys, ito na po yung ipakain ko sa kanila, oh. Yan. Ito, ito po yung unang pakain ko sa kanila. Tapos, ano natin ng tubig para hindi mabilaukan. Yan. Ang bibilis lang kumain guys. Ang problema, hindi ko alam kung gaano kalaki yung, ah, gaano karami yung ipakain sa kanila. Kasi wala po silang balon-balunan dito guys, oh. Hindi mo makita na ano, kung busog na ba sila o hindi. Wala po kasi silang balon-balunan. Ah, busog na siguro ito. Kasi hindi naman siya nag ano, hindi na siya humingi. Ah, humingi pa. <laughs> Subukan ko ito guys, maano, turuan kung kaya nila magsalita. Kasi sabi nila kaya daw ito magsalita. Yan o.